Okay, may nagtanong po sa akin. I'm so sorry. Just, um, I will just going to answer this question now. Pero I think uh, it was two days ago it was being given to me by one of the commenters na nag-comment dito. So, um, ito po kasi ang sabi niya, maitatayo na ba ang third temple? Well, dalawa lang po ang sagot ko. Posible at hindi ko alam. Bakit sinama ko yung hindi ko alam? Okay, doon muna tayo sa posible. Posible na behind the scenes, pwede po siyang nangyayari. Anyway, wala naman pong magiging kontra yan sa scripture kung whether gawin ngayon o hindi. Amen? Pangalawa, hindi ko alam. Okay, bakit sinabi kong hindi ko alam? Kasi merong mga bagay-bagay na bigla na lang darating, no, na mga prophecies na malalaman na lang later on kapag ka nandoon na. Okay, hope na iintindihan po ninyo. Pero ang maliwanag po kasi sa Bible, ganito po. Yung Antichrist, yan po, yung parang ganyan nasa litrato. Siya po talaga magkakaroon ng ano, magkakaroon din ng, uh, ng uh, tinatawag na, na hangarin para linlangin yung mga Hudyo. Kasi ganito po mangyayari, uh, makukuha niya yung attention ng mga Jews during that time, and siyempre atat na atat ang mga Hudyo to build their third temple. That's why madali niya makukuha ang loob at pangangakuan niya sila na yes, itatatag na yung third temple nila. Okay. Pero may nakalagay po sa Bible na hindi lilitaw ang Antichrist hanggang nandito pa yung restrainer, which is tayo nga po mga believers. Tayo mga born again Christians, born again believers. Okay, so kung habang nandito pa tayo, hindi malalantad ang Antichrist. Kaya nga po ang conclusion ko pong talaga, we will never, we will never, never, ever be able to meet the Antichrist. Never. We are looking forward to meet Jesus for the very first time in our lives, no? Ever since na born again tayo, ngayon natin makikita si Jesus. And we're looking forward to that in the day of the rapture. Pero yung Antichrist, hindi natin siya makikita. Sapagkat right after the rapture, magkakaroon ng turmoil dito, magkakaroon ng confusion, great confusion, na talagang wow. Pero pag, nag, pag nag-rapture na, pasok na yung tribulation, tatandaan niyo po yan. That's why ang mangyari po ngayon, ang isang public figure na ito ay lilitaw bigla. Habang nalilito ang mundo, habang nalilito ang sangkatauhan, may lilitaw na public figure. At sasabihin niya, kinuha sila ng mga alien. Huwag kayong malito. Yung mga taong yan, ng mga praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kinuha ng mga alien, sasabihin niya. Malilinlang ang mga tao. Tandaan po ninyo, may mga palabas na E T, Lord of the Rings, mga aliens, mga, yeah, Star Wars, Star Trek, na yan. So, uh, nakaset na ang mind ng mga tao eh, to, to believe that lie. Dahil yung mga tao na nanonood ng mga ganyan, mostly hindi naman nagbabasa ng Biblia. Hindi naman sila masyadong nagfo-focus sa mga bagay na spiritual. They're more focused on the, on the uh, natural and the world. So, ayan po ang gusto ko po sabihin. So, posible at hindi ko po alam. Okay? So, eh ano ngayon? Actually, may nagsasabi na may, dapat daw itayo yung third temple dito sa exact location na to, exact location. Hindi! Alam nyo, kahit saan pwedeng itayo yan.
Ang importante, may third temple na matatayo. Kahit saan po, sa, doon sa within sa Israel, pwedeng itayo yan. Kasi ang point dito, magkakaroon ng offering. At ayun ang ipapahinto niya. Tandaan po ninyo, sa, bago pumasok yung, bago, bago tumapik o pumasok yung Great Tribulation, papanik siya doon sa temple na yon at ipapahinto niyang offering. At ang pinakamasaklap, ito pa yung binabanggit ng Biblia na kalapastangan ng walang pangalawa, gagawin niya. Sasabihin niya, ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yung mahahati na yung mga tao, mag-iisip ng ibang tao. May mga ibang tao na mag-iisip, why is he saying these things? And then, ayan na. Sasabihin niya, kailangan kayo magpatatak ng ganito. Uh, naniniwala ako, ito, ito ay isang part ng technology na itatatak sa kamay, parang i-inject sa kamay. At hindi kayo makakabili, hindi kayo makakabili ng mga pagkain nyo, sardinas, meatloaf, Jollibee, <laughs> McDo. Hindi kayo makakabili ng mga ganyan. Hindi kayo makakabili sa palengke kung wala kayong microchip niya. Tatak na yan. Okay? So, yun pong gusto ko po sabihin sa inyo. Ayan po. Pagka, tina, pagka itinanghal niya na, alam niyo ang tawag ng Biblia rito sa Biblia ng Tagalog? Meron ba kayong Biblia ng Tagalog? Uh, yung Ang Biblia, nineteen oh one, maganda. Ang, ang tawag sa kanya doon, kalapastangan ng walang pangalawa. Ibig sabihin talagang walang katulad na kalapastangan. Alam mo, lalapastangan niya ng Panginoong Hesus. Lalapastangan niya ang Diyos mismo doon sa templo. Walang gumawa mga Hudyo yan. Yun lang Antikristo. Sapagkat ang Antikristo ay isang Hentil. Okay? Isa siyang Gentile. Naniniwala po ko, siya po ay part ng U N at uh, siya po ay Europeano, no? At uh, yeah. So malapit na po talaga maganap ang lahat ng ito. Pero huwag tayong matatakot dahil maitayo man o hindi sa panahon natin ng Third Temple, ito lang gusto ko sabihin, matatayo at matatayo ito. God bless.